Ulam pwede lang yun na. Takbet? Hindi. Ulam? Ulam lang. Ulam. Hindi. Hindi, hindi siya specifically ulam. Oh, one <laughs> <Why my> explain. is good. Bawal yun, Bawa yun. Yes or no lang. Go, go, go. Bili. Hindi lang <laughs> siya ulam. Pwede. Uh, pwede. Uh, pwede. Pwede. <laughs> pwede. <laughs> pwede. Pwede. <laughs> hindi. Uh, andito? Andito? Wala. Wala. <laughs> na, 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 kay... Dala-dala, limak-mak. Dala <laughs> kayo, <laughs> makmak. Dito, tinatayo ka. One minute. Dala-dala, limak-mak palagi. Mag-mag, mag-mag, ano kategori? Kategori, kategori. Tahong. Ay, malapit na! <laughs> malapit na! Hindi, malayo. Ikaw. Malapit <na. laughs> Sabi ko sa iyo na na kay, kay Makmak, dala, dala ni Makmak. Hindi, hindi. Oh. Hindi vegetable. hindi. <laughs> ah, uh, ulam na inuulam. Kare-kare, oh, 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 adobo. Ah, uh, sinigang, paksiw. <laughs> <laughs> adobo, paksiw, kare-kare. Um, manok siya, manok. Pwedeng manok. Oh, oh yes, ulam. Ah. Uh. Ano adobo. Sikat yan, te. Oh! Okay, maraming ano. Paksiw! Paksiw, adobo, tinola, sinigang, sinabawan, kare-kare, apritada, mulo. <laughs> a... sasalan, oh, oh. <laughs> uh, hindi sa abisaya, uh, oko, province, inde, hindi sa buo ganyan, yte, eh ilo ilo hindi. <laughs> go Yes. kira Hirap pala no? Ayos! Wow. Sikat! Sikat! Sama? Hindi sama? eh, hey. <laughs> <laughs> Okay! Wait! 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 One, two, three, go! Lugar? Hindi! Tao? Hindi! Bagay? Hindi! Pagkain? Oo! pwede.

Pagalak! Ay, tayo, punin mo yan! Ay, <laughs> putik! Take... Maglaing! Magpaspas ka mo! Hindi na yado. doon. Ito yung kung maturong mo damdam ha. Basta gawain baso, mga yan si Matma. Huwag mo na i-question yan. Mga related sa baso yan. Sa baso, bilis! Labilis! Wow. Oh, next, next! Pagalak! Nice, nice. Pagalak! So <shand> Ah, yeah. <laughs> oh, hindi po mama si Orwin eh. Hindi pa si Orwin. Oh, iyan okay. oh. Ayun, umagasawa para ano. Ayun, aubusan na tayo. Ayun. Nako ginagalingan. Atin. Oh, okay. Ay balik. Kusang laki 5 dollars ata. Sayang 5 dollars. <laughs> Panggas na 'yan. Ha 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 ha. Ay, ah, para, <laughs> ay, Ay, ay parang sila Oo. Oh, oh. <laughs> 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 Ini pada si manoko. Oh. <laughs> Ya yeah, si tatay ang ano mo ya, karap mo ya. Hindi ako minamalik. Ano ba ito Magaling yan si tatay. Umiinom <laughs> lang <laughs> <laughs> eh. Yeah, Sige ya, Pines. Ayaw, $5. Pagkas natin siya. Yan. I-chairs natin yung babae para ano. Hello. Ay, ay, ka. Pantay na kayo, pantay na kayo. Hello. Ah. Ubalin mo. Ubalin. Go. Oh, isang t-shirt. Ay, pa si palipad lang, palipadan balon. Hindi pwede, stop. Tama na Winnie, Ay, sorry, sorry. Hindi pwede, stop. Dito. Ang next, sir. Hindi ang next, sir. Hindi, Hello. Hello. Alah. Sige. Ang agle na. Ready na, legs. Oh. Basta wag, wag mo, paano? Ate, wag mo isuot muna dapat muna. Wag mo isuot, ate. Wag mo isuot, ate. Yan. Igo, gutitin mo, gutitin mo, gutitin mo. Wag mo istap. Ay Wag mo istap. Yan, yan, go. Sige. Oi! Oi!

Yes. Oh, wait, wait. This, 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 this. oh. Okay no, thanks, no. Okay. Sige. Sige, Tito. Yeah.

Né, hít, shoulder, né, to, makeup, hít, hít, shoulder, né, hít, to, makeup. Hát bài tay, gõ tay, gõ. Isu Kemaylang. Nè, phải

Ang example nito is <laughs> yung camping chair, isa, at saka dalawang $5. dollars. Dalawang five dollars. Ah, consumption. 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 Ang i-request natin, ang ayon natin five dollars, ha? Si nanay. Si nanay, una mula. Si nanay, ikaw ka dito na. Kung sinong nangaroon ngayon, ha? Ang bilis mo naman. Ha,

아, 아들! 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 아

kami yung ano champiao, na champiao kasi may tuloy hindi pa tayo. ako tawag na, ayun magenye. ayun ayun po. na po na. ayun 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 One. Best one, name, Papili, oh. Which one. Tapili mo siya. Which one? Only one. Only one. Give, me the one. one. Give, give the other one. Hey. Pick the other one. This other. one. Give the other give one. Yes one. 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 Okay. Okay. Huh? Oh, one. Open that one up there. Oh Canada. Oh one. Let's see. Oh Canada. Let's see. Oh Canada. One, two, three. Dani na oh, ka pa. You just steer it. I just okay. Ready? mo, Ready? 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 Ready?

I, yeah. Hey, WinJet TV. It's cool I'm on WinJet TV. Oh my gosh! Yes, it's the best thing ever. Hey, WinJet. Bye. <laughs> take care. Subscribe. Take care. Be happy. Share good vibes. Bye. Bye.